Nung panahon kasi ng pandemic, natatandaan ko to, ang daming tao, bumagsak ang negosyo.
Oo nga po.
Right? So walang real estate no nung panahon ng pandemic. So you had to pivot. 'Di ba? Kinailangan yung kumita ni Mrs., ni Ann. So nagluto ka.
Opo, yun ho, pinush niya ako na magluto, bumalik sa kusina.
Oh.
Then nga sa isang kaibigan natin na sumuporta, umorder, doon ho nagsimula lahat.
So sa ano to? Two burner lang kayo? Saan to?
Ah, two burner lang ho, sa kusina lang po sa bahay.
Sa kusina nyo lang. At anong binibenta nyo noon?
Ito po, nagsimula ho sa paella.
Meron ka ng paella noon.
Opo, kare-kare, binagoongan, yung baked salmon and the pasta.
Magkano ang puhunan mo nung sinimulan mo ang Illo's?
Yun, yung worth ng order niya as a friend, 13,500. <laughs> Yeah.
13,000, yun na yung puhunan mo.
Yun na po yun.
At ano nangyari after that?
Yun na po, sa inalok po sa mga ka-subdivision din, ka-village yun, umikot na rin ho doon, dire-diretso na rin po.
Palagay mo, Chef, bakit naging popular ang Illo's? Ang bilis. Now, Illo's is such a household name, I would say. Kilala ang Illo's ngayon. How did you do it 5 years?
Yun nga po, sa akin, na may personal no, talagang hindi namin tinitipid yung pagkain eh. From the raw materials talaga, mabusisi na ho tayo. Then talagang kung ano yung lasa ho na hinahanda sa bahay, sa pamilya, di ho namin binago yun.
Oo.